Rudder 5 starboard.
Rudder 5 starboard, Captain.
Okay. Midship.
Rudder midship, Captain.
Okay. Emmanuel, is everything okay?
Yes, yes.
Emmanuel, are you okay?
Yes.
Emmanuel, Emmanuel!
Are you okay?
Hindi lahat na nag-a-abroad ay sinuswerte. Minsan, meron ding mga minamalas. May mga karanasan pang pang-aabuso, pisikal, sexual, pagmamaltrato o kuminsan, nauuwi pa nga sa kamatayan. Kabilang dito ang mga kwentong OFW na matutunghayan nyo ngayong hapon.
I apologize for what happened, Captain.
It's okay, don't worry, Emmanuel. It happened.
I'm okay now. I can go to work now, Captain.
No, look, I talked to the head doctor. You had a mild heart attack. The next one could be fatal.
Captain, it's just a headache. Maybe because of dehydration.
You have to disembark and go back to the Philippines.
How about my family, Captain? How about my job?
Look, Emmanuel, go back to your family, recuperate, and we'll see if you can come back. Okay?
Anong wish mo?
Bro, manghingi ka ng kapalit sa sapatos mo.
Pwede. Kaso kasi, ito pa yung unang bigay sa akin ni Papa nung huli siya nagbakasyon. Gusto ko nga sana bilhin yung kay Idol Lebron. Ang ganda nun eh. Oh. Eh, kaso hindi ko pa nakakausap si Papa.
Oy, ano nga? Anong wish mo? Oh, pikit ka muna.
Sige, Ma. Sana nandito si Papa.
Happy birthday, Miguel.
Pa! Pa!
Teka, may pasalubong ako sa'yo. Paborito mo to, alam ko eh.
Okay. Wow, ang ganda. Like it? Oh, ba't parang malungkot ka pa rin?
Hindi pa. Masaya nga po ako eh. Salamat po sa sapatos ha. Kaya lang pa, pwede bang dito ka na lang? Huwag mo na kaming iwan ni nanay. Eh, kahit ibonus mo na lang to sa aking sapatos.
Sige anak, hindi ko na kayo iiwan ng mama mo.
Paano yung trabaho niyo po sa barko pa?
Naisip ko kasi marami naman trabaho rito, pareho naman ng sahod eh. Ang mahalaga, magkakasama tayo ng mama mo, di ba? Para masaya ka. Masaya si mama mo.
Salamat pa!
Mahal, meron sana akong gusto ibigay sa'yo. Ito.
Ito yung matagal ko nang gustong bilhin. Yung sa magazine.
Inunahan na kita kasi, alam mo naman, mahal kita eh. Di ba? Ah, mahal ko. Huwag mo ito iwawala, ah. Ingatan mo to, ha? Hmm? Alis na ako.
Salamat, mahal. Ingat ka.
Lagay yung tali mo. Tali sa sapatos mo. Ayusin natin yan.
Pa, salamat po pala dito ah.
Oo naman, no. Lato, anak. Basta para sa bunso ko.
Pa? Bunso, ano pong ibig sabihin niyo?
Hindi, ang ibig sabihin, anak. Sabi ko nga, pag titira ka, dapat huwag ka manggigigil sa bola. Dapat relax lang. Dito dapat nanggagaling yung puwersa. Tapos, relax lang yung bato ng bola. Parang ganun lang ba, di ba?
Pa, okay ka lang? Pa? Pa! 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 Please, wag mo ko iwan, Pa! Papa, please, wag ko susuko. Please, wag mo ko iwan. Nurse, wag niyo pababayaan si Papa! Ma?
Anak, asan na kayo ng papa mo? Maluluto na yung kalyos.
Ma? Ma, si Papa.
Bakit? Anong problema? Nasaan ang papa mo?
Patay na si Papa.
Ang
Manuel! Manuel!
Emmanuel! Asawa ko! Emmanuel, asawa ko! Emmanuel! Hindi ka man lang nagparamdam. Uuwi na. Iniwan mo kami ng mga anak mo. Bakit? Ngayon makikita ka na namin. Wala ka ng buhay. Bakit? Emmanuel! Asawa ko! Asawa ko! Asawa ko yan!
Ma, sino siya? Bakit asawa yung tawag niya kay Papa?
Lumabas ka muna. Labas ka.
Emmanuel. Dito talaga? Sa pipitsuging punerarya mo inilibing, ha? Ibinuro lang asawa ko? Mahiya ka naman. Nakinabang ka rin sa pera ni Emmanuel, di ba?
Kung nandito ka para mang-insulto, umalis ka. Alis.
Nandito ako para kunin ang katawan ng asawa ko. Narinig mo yan? Kukunin ko ang katawan ng asawa ko! Babawiin ko na siya sa'yo!
Anong asawa? Matagal ka nang iniwan. Huwag kang maiskandalo rito.
Bakit? Ano akala mo? Ang isang lalaking may asawa, pero walang annulment. Kapag umalis ng bahay, ang tawag doon, gusto lang magmuni-muni.
Kapag ang lalaking may asawa, nagising sa kama ng ibang babae, ang tawag doon, gusto lang niyan tumikim ng ibang putahe. Yun lang yun! Narinig mo? Ha? Kaya huwag kayo ilusyonada. Hindi ibig sabihin nun, panalo ka na. Dahil hindi, kasi kabit ka lang, kabit ka, kabit ka, kabit ka lang, kabit ka lang, kabit ka lang, naiintindihan mo, kabit ka lang. Ako ang legal na asawa!
Talaga? Kaya pala, sa akin umuwi nung huling baba niya ng barko. Ano? Sino nanalo?
Sa mata ng Diyos, sa batas, ako ang legal na asawa. Alam mo ibig sabihin nun? Ha? Ang legal na asawa, kahit anong gawin niya sa katawan ng asawa niya, buhay man o patay, wala kang pakialam. Dahil ako ang asawa.
Anong ibig mong sabihin?
Halika na kayo dito. Bilisan niyo! Kukunin na nila ang bagay ng asawa ko kasi ako yung may karapatan. Kaya isakay niyo na yan. Isakay niyo na yan sa karo. Kasi ako ang asawa. Sa akin dapat ang asawa ko.
Huwag naman. Huwag naman.
Dapat, dapat, sa amin ang asawa ko. Dapat sa amin nakaburol ang asawa ko.
Huwag naman.
Tara na.
Huwag naman.
Tara na.
Ay, Manuel!
Sige! Sige, subukan nyo!
Saan niyo dadalhin yung papa ko?
Subukan nyo! Subukan nyo lang na hadlangan ang ginagawa nila.
Ma, ano to?
Hindi, demanda ko kayo!
Saan niyo dadalhin yung papa ko? Bitawan niyo!
Pati kayo! Ha? Subukan nyo tulungan yan! Ha? Ano? Kampi kayo sa kabit? Kampi kayo sa kabit?
Napakasinungaling niyo ni Papa, Mama! Bitawan mo ako!
Patawarin mo kami ng papa mo, anak ko. Anak!
Ayoko! Bitawan niyo ako!
Huminahon ka muna. Anak, anak, makinig ka naman.
Bitawan niyo ako, Ma! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako, Ma!
Nagmahalan kami ng papa mo. Kahit bago pa siya ikasal. Naagaw lang siya sa akin ni Gina. Kaya kami nagkahiwalay. Hindi ko naman alam na magkikita pa kami uli. Nung sumampa ako sa barko, hindi na namin napigilan ang nararamdaman namin sa isa't isa.
Pero Ma, bakit? Bakit niyo tinago sa akin, ba? Ba't hindi niyo sinabi, Ma? Ano naman eh?
Ayoko mawalan ka ng respeto sa tatay mo. Ayoko na lumiit ang tingin mo sa kanya.
Pero wala nira ka ng pamilya eh. Kabit ka, Mama! At ako yung bunga nun eh.
Bakit ganyan ka magsalita? Ah!
Anong ginagawa niyo dito? Tapos na yung burol para sa kabit. Pwede ba? Kung pwede lang. Hayaan niyo namang ilibing ko ng maayos yung asawa ko. Sandali.
Wala kang karapatang pigilan ang anak ko. Tabi.
Bakit wala, ha? Kabit ka lang. Asawa ko.
Paulit-ulit ka. Kaya ka iniwan. Paulit-ulit ka. Tumabi ka.
Hanggang dito ba naman, ha? Wala ka talagang konsensya!
Hayop ka!
Huwag mong sasaktan! Ma! Ma! Tama na! Tama na! Tama na! Parang awa niyo na. Please, respetuhin niyo naman yung libing ni Dad. Ma, please. Ma, pagbigyan mo naman sila. May karapatan din si Miguel makita si Dad.
Payag na ako. Si Miguel lang ang pwedeng lumapit.
Hindi po pwede. Kasama po si Mama.
Sige, ikaw na. Ikaw na, anak.
Excuse me, oo, excuse me, excuse me, excuse me. Dito ho, sige, tuloy kayo. Mrs. Reyes. Well, this is my property. Well, as you can see, medyo madumi nga lang ngayon, ano? Kasi hindi marunong mag-alaga ng bahay yung parang caretaker dito. But don't worry, as soon as mapalayas siya, sila yon, oo, ay papalinis lang natin, walang problema. Tingnan nyo, maganda naman siya, no?
Ano na naman to? Nasa kalagitnaan kami ng pagdarasal.
Excuse me, do not interrupt me kasi nagsisales talk ako, oh. Can't you see? So, bali sa banda doon, ayun, may ang kitchen, of course.
Ang nega ng sales pitch mo. Kasing pangit ng ugali mo.
Ako pa ang pangit ang ugali. Eh, sino bang mga agaw ng asawa? Hindi ba ikaw yon? May padasal-dasal ka pa na nalalaman? Dinamay mo pa itong mga to. Kayo, nakikidasal pa kayo. Hindi niyo alam, kabit to? Ha? Ano? Oh, ano kunyari? Banal ka? Eh, immoral ka naman.
Mawalang galang na ho. Makakaalis na kayo. Wala pong binibentang bahay dito o kahit na ano. Huwag kayong makikinig sa taong yan.
Hindi. Hindi po kayo aalis dahil...
Ibinenta niya na ang kaluluwa niya sa demonyo.
Ah, ganun ba? Oh, ito. Sign mo. Titulo nitong bahay at lupa nakapangalan sa asawa ko. Kabayaran sa kaluluwa na pinatay niyo na nakiipit ka sa kanya. Ano? Malinaw, di ba? Ibig sabihin, akin din tong bahay na to. Kaya simula ngayon, akin na yan. Lumayas na kayo. Amin to eh. Saan ba yung mga kasama? Ay, halika kayo dito.
Hindi kami aalis dito.
Halika. Halika dito. Hindi ka alis. Oh, ito na. Pakikaladkad na. Ha?
Huwag mo nga hawakan.
Pakikaladkad sila.
Ayaw mo ako!
Angie, ito ang tandaan mo.
Ikaw ang demonyo! Umalis ka, Satanas!
Ito tandaan mo.
Ma, tama na!
Ito tandaan mo, ha?
Tama na!
Simula sa araw na to, wala na kayong pwede agawin sa akin. Angie!
Satanas! Kalat mo yung mga yan.
Ma, kailangan pa ba natin gawin to?
Huwag kang maingay!
Nakakaya na eh.
Huwag kang maingay! Hawakan mo nga muna. Hawakan mo! Yan.
Ma'am, bawal po yan! Magagalit po si Ma'am Gina!
Wala akong pakialam.
Ma'am Gina! Ma'am!
Isa pa! Isa pa!
Ano to? Ba't nandito kayo, ha?
Hanggang ka lang. Hanggang dyan ka lang.
Aba, ay baka rin eh, no? Ano hanggang dito lang ako? Eh, bahay ko to. Tsaka,
Bahay na ng anak ko!
sandali, ano? Bahay rin ng anak mo? Bakit? Paano? Anak siya sa labas ng asawa ko.
Ayon sa batas, lahat ng pag-aari ni Emmanuel, paghahatian ng asawa at ng mga anak niya kasama ron si Miguel. Anak siya ni Emmanuel. At ako, bilang legal na guardian, may karapatan akong samahan siya sa pamamahay ng ama niya.
Oh, eksperto ka na sa batas, ganon. Ha? Tingnan niyo nga ginawa niyo sa bahay ko. Sinalaula niyo itong pamamahay ko.
Sinalahula? Anak ko, hawakan mo yan!
Jean! Missy! Tulong! Si Mama mo may ka! Ano gusto mo?
Ma, ano ba?
Alisin mo yan!
Teka lang po, tama na nga, tama na, itigil.
Alisin mo.
Ma, tama na, tama na, wait lang po, tama na, tama na, itigil niyo na to.
Ma, itigil mo na!
Ma, tara na, umalis na tayo.
No! No, you're staying. Walang aalis.
What? What are you saying?
Yes, Ma. Dahil hindi na kaya ng konsensya ko. Nahayaan na lang si Miguel na palaboy-laboy kung saan-saan. Ma, please, kahit para na lang sa amin. Hayaan mo na dumito sila.
Anak, naririnig mo ba yung sarili mo? Bakit ganun lang kalaki emotional investment mo sa other brother mo na yan? Hindi mo ba nare-realize? Ha? Yung mga holidays, yung mga programs niya sa school na wala yung daddy mo, alam mo kung nasan siya? Nandun sa anak niya sa labas.
Ma, kay Daddy dapat ako magalit.
I can't believe this.
Ma,
Ewan ko sa'yo. O, ikaw na bahala, ha? Magaling ka eh. Bahala ka dyan.
Pep, pep! Oops! Teka lang.
Akala ko ba hinigpitan mo ang security dito sa loob ng restaurant natin?
Yes, ma'am. Nagpalagay na po ako ng mga bago nating CCTV.
I don't think so. Bakit may nakapasok na magnanakaw? Magnanakaw ng asawa. At ngayon ano, pati negosyo ko, nanakawin mo rin sa akin?
Wala akong nanakawin dahil sa anak ko rin ang lugar na to.
Papaalala ko lang sa'yo, ha? Ako ang nangapital dito sa restaurant na to namin ni Emmanuel.
Na joint property nyo. Kaya sa anak ko rin to.
Sobra ka na pala.
Makapal ang mukha mo.
Tama na! Tama na! Yan, pigilan mo yung nanay mo bago ko tuloy ang masap ko.
Ano ba? Ang tatanda niyo na eh! Ano? Kung gusto niyo naman, ay di sa inyo na lang!
Anak! Miguel! Anak! Anak, sandali! Makinig ka nga
Ma! Tigilan mo na yung ginagawa mo! Ikaw na yung nagiging sakim eh! Ako ba iniisip mo, gumaganti ka lang?
Ah! Anak! Ah! Tulungan niyo po ako! Anak ko! Anak ko! Ay! Tulungan niyo po ako!
Mahal na mahal kita, Manuel. Binigay ko sa'yo lahat. Lahat-lahat. Pangunawa. Atensyon. Pero bakit ito pa rin ang ginanti mo sa akin? Wala kang puso. Sana kung di mo ako nagawang respetuhin. Sana man lang yung mga anak natin, naisip mo.
Ma. Ma, tahan na. Tahan na, Ma. Naiintindihan ko yung galit mo kay Daddy.
Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya itong gulo na to. Nahirapan na ako. Hirap na hirap na ako.
Ma, hindi, Ma.
Sobrang sakit, anak.
Ma, makinig ka sa akin. Ma, kami din naman eh.
Pero hindi ba mas lalo lang gugulo kung hindi niyo titigilan ni Tita Angie lahat ng gantihan niyo, ng away niyo? Di ba, Ma? Kasi Ma, alam mo, gusto lang namin ni Jean na mag-ayos tayong lahat. Na mabuhay tayong tahimik. Kaya, Ma, patawarin mo na si Daddy. Tigilan mo na rin sila, Tita Angie, si Miguel. Hayaan mo na sila, Ma. Tigilan na natin sila. Magpatawad ka na, Ma. Yun lang naman yung hinihiling namin sa'yo, eh. Tama na, Ma. Tama na.
Ikaw alam, anak. Nagawa mo dito.
Si Miguel, yung anak ko. Tulungan mo naman ako. Agaw buhay siya sa ospital ngayon. Tulungan mo naman ako. Gina, tulungan mo ako. Kailangan ni Miguel yung dugo ng mga kapatid mo. Kahit ngayon lang. Pagkatapos nito, aalis kami mag-ina. Tulungan mo anak ko, Gina.
Tayo po kayo. Ma, we need your consent.
Tulungan mo anak.
Tulungan natin sila. Let us donate our blood. Ma, please. Ma, tulungan natin sila.
Tulungan mo ako, Gina.
Tayo na po kayo. Ma.
Kailangan kayo ng kapatid niyo. Pahanda mo na sasakyan.
Thank you, Ma. Sige po.
Napakasakit ng ginawa sa akin ni Emmanuel. Sobrang sakit. Handa akong ilaban yun hanggang dulo. Alang-alang sa mga anak ko. Pero kahit anong galit ko, wala na rin naman ako magagawa.
Siya na yan eh. Tulad mo, napaka-importante sa akin ang anak ko.
Mrs. Garcia?
Miss Apostol po.
Maayos naman po ang kalagayan ng anak niyo pagkatapos masalin ng dugo. Although, we will closely monitor him hanggang sa makarecover siya. Pero ngayon po, stable po ang anak niyo.
Salamat. Salamat, Gina.
Ibinabalik ko na sa inyo ang susi ng bahay na to. Patawarin mo ako, hindi dapat tayo umabot sa ganito.
Ay, hindi rin kita masisisi. Inuna kasi natin yung galit. Lahat tayo hindi handa sa pagkawala ni Emmanuel.
Salamat, Macy at Jean.
Ano ka ba? You're our brother. Hindi ka rin naman namin kaya matiis eh. Tsaka, hindi rin namin kaya na may mawala pa sa pamilya.
Pwede pa tayo magsimula uli. This time, mas maayos na.
Magluluto ako ng kalyos.
Wow! Favorite namin ang kalyos!
Excited siya.
<laughs> O anak, huwag masyado magpahalata.
Pwede na akong pumasok.
Hindi, dito lang tayo. Hindi, joke lang. Ikaw naman. Hindi, biro lang kita.
Sige, una ka na.
Sige na, halika na. Welcome back!
Salamat.
Ang buhay ay hindi isang daan ng mga tinakdang hirap at pasakit. Ito ay sangang daan na magbibigay sa atin ng maraming pagkakataon para marating natin ang sarili nating tadhana. Magandang hapon, ako po si Marian Rivera.